Magandang araw! Ako po si Joanna Margo
At ako naman si Fernilyn mula sa ika-anim na Baitang Pangkat Aquino.
mula sa ika-anim na Baitang Pangkat Aquino. Ngayon ay tatalakayin namin ang paksang mga bayani ng Pilipinas at ang kanilang ginawa noong panahon ng mga Espanyol.
Sa panahong iyon, maraming Pilipino ang nagbuwis buhay at nagsakripisyo para makamit ang ating kalayaan. Alamin natin kung sino-sino ang mga bayani na ito at kung ano ang kanilang mahalagang nagawa para sa bayan.
Mga bayani ng Pilipinas at kanilang nagawa sa panahon ng pananakop ng Espanyol.
Noong panahon ng pananakop sa Espanya, maraming Pilipino ang nagbuwis buhay at nagpakita ng kabayanihan upang makamit ang kalayaan ng bansa.
Si Jose Rizal ay gumamit ng panulat bilang sandata. Isinulat niya ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo upang ilantad ang pang-abuso ng mga Kastila at gisingin ang damdaming makabayan ng mga Pilipino.
Samantala, si Andres Bonifacio ay ama ng Katipunan ay nagtatag ng K K K at pinangunahan ng himagsikan noong eighteen ninety-six upang makamtan ang kalayaan sa pamamagitan ng rebolusyon.
Pinangunahan naman ni Emilio Aguinaldo ang mga labanan sa Cavite at kalaunan ay dineklara ang kalayaan ng Pilipinas noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight.
Sa larangan ng pamamayan, si Marcelo H. Del Pilar ay nagsilbing patnugot ng La Solidaridad ang sa Espanya upang ipaglaban ang mga porma para sa bansa.
Hindi rin matatawaran ang ambag ni Apolinario Mabini na nagsilbing utak ng rebolusyon at tagapayo ng pamahalaan ni Aguinaldo.
Diego Silang, pinangunahan ng rebolusyon ang laban sa Kastila sa Ilocos bago siya pinaslang noong seven seventeen sixty-three.
Hindi rin dapat kalimutan si Graciano Lopez Jaena, isa sa mga leader ng kilusang propaganda at manunulat ng makabayang sanaysay tulad ng Fray Botod na pumupuna sa pang-aabuso ng mga prayle. Kasama rin sa hanay ng mga bayaning ito si Mariano Ponce na tumulong sa pagpapalaganap ng layunin ng kilusang propaganda sa ibang bansa at si Antonio Luna na bagaman na nakilala sa pakikipaglaban sa Amerikano, ay naging mahalaga rin sa pagpapalaganap ng diwa ng nasyonalismo. Ang mga bayani na ito, mula kay Rizal na gumamit ng panulat, kay Bonifacio na gumamit ng tabak, hanggang kina Gabriela Silang at Tandang Sora, na nagpapakita ng lakas at malasakit.
Ay nagbigay ng inspirasyon at lakas ng loob upang ipaglaban ang ating kalayaan. Padre Burgos, Gomez at Zamora binitay noong eighteen seventy-two dahil sa paradating na sila'y kasabwat ng pag-aalsa sa Cavite. Ang kanilang kamatayan ang nag-udyok kay Rizal sa, na paglaban ang bayan. Francisco Balagtas. Bagaman hindi direktang lumaban sa digmaan, ginamit ang panitikan upang pukawin ang damdaming makabayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Natutunan natin ang ating kalayaan ay bunga ng sakripisyo at tapang ng mga bayani tulad ni Jose Rizal, Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo at marami pang iba. Muli, ako po si Joanna Margo.
At ako naman si Frenilyn.
Maraming salamat at mabuhay ang ating mga bayani!
Maraming salamat at mabuhay ang ating mga bayani.